So girls, eto yung mini wish map natin. Isusulat natin yung mga wishes natin dito. At maniwala kayo sa akin, magkakatotoo yung wishes natin.
Cool!
Cool! Matutupad yung mga wishes natin.
Matutupad yung mga wishes natin!
Kitty, eh ikaw? Alam mo Diana, hindi ako naniniwala sa wish card na yan. Kitty, eh saan ka naniniwala? Alam mo, kung naniniwala ka sa isang bagay, magkakatotoo yung wishes mo. Okay, sige, isulat mo. Gusto ko ng Bentley. Bukas, tingnan natin kung magkakatotoo. Kitty, ang kapal naman ng mukha mo.
Kitty, ang kapal naman ng mukha mo.
Kitty, yung wish card mo, yun yung future mo. Isulat mo yung gusto mo doon, tapos i-glue mo yung mga pictures ng gusto mo. At makukuha mo yung goal mo. Okay, para sumaya na kayo, isusulat ko na yung wish ko. Pero makikita nyo, hindi yun matutupad. Scam yan. Kitty, makikita mo, matutupad yung wish mo. Ngayon, isusulat ko na yung wish ko. Ang wish ko, gusto ko maging popular sa buong mundo. Ang wish namin, gusto namin ng iPhone thirteen.
Ang wish namin, gusto namin ng iPhone thirteen.
<laughs> Gusto ko ng Hermes bag, lemon color, para sa New Year. Okay, Kitty. Ngayon alam ko na kung anong klaseng regalo yung gusto mo para sa New Year. Diana, kung bibigyan mo ako ng Hermes bag para sa New Year, sigurado maniniwala na ako sa wish card na to. Ah, Diana, by the way, kami gusto namin iPhone thirteen as a gift para sa New Year or Christmas. Cool girls, sigurado ako magkakatotoo yung wishes nyo. Bunnies, sawang-sawa na kami sa inyo. Meron kaming rules para sa inyo. At subukan nyo lang na wag sundin. Blandy, basahin mo na. Ang first rule, magsha-shower yung mga frogs ng nine A M Frogs, wag nga kayong basta-basta pumapasok sa kwarto ng ganyan. Tinakot nyo kami. At wala kaming pakialam kung anong oras kayo magsha-shower. nine o'clock, ten o'clock, o twelve o'clock. Kami may pakialam. Kayo magsha-shower ng ten o'clock. Ayaw naming makita yung mga mahahaba niyong buhok doon. Natatandaan niyo yung first rule? Kami yung unang magsha-shower sa inyo. Girls, magsulat pa tayo ng isang wish sa wish card para hindi na mag-set ng rules tong mga frogs na yan. Anong pinagsasasabi nila? Hindi na importante yon. Basahin mo yung second rule. Second rule, maglilinis ng general corridor yung frogs ng Monday and Tuesday. And the rest of the days, yung mga bunnies yung maglilinis. At bakit? Every other day kami naglilinis. Monday kami yung naglilinis. Tuesday kayo. Tapos Wednesday kami. And so on. Frogs, at paano nyo naisip na susundin ng mga bunnies yung mga rules nyo? Iniinis nyo kami mga frogs. Kami yung gagawa ng sarili naming rules. Ginawa namin tong rule na to kasi pinupuntahan kayo ng mga basketball players nang nakasapatos. Nililinis namin yung carpet pagkatapos nilang dumihan. Turuan nyo nga yung mga boyfriends nyo na mag-alis ng sapatos pag nasa hallway. Ah, yun pala yung dahilan.
Ah, yun pala yung dahilan.
Makinig kayo, frogs. Tuturuan nyo ba kami kung paano mabuhay o kung anong gagawin namin? Frogs, yun na ba yung last rule? Blandy, basahin mo yung last rule. Oo, bunnies, huwag kayo mag-order ng omelette na may greens. Dish namin yon.
Dish namin yon.
Frogs, sobra na to. Binabawalan niyo kaming kumain ng omelette with greens. Kumakain kami ng proper nutrition. Gusto namin ng greens. Oo, gusto namin kumain ng lettuce, tsaka ng green onions. At hindi niyo kami pwedeng pagbawalan kumain nun. Oo, masarap yung parsley tsaka spinach sa omelette. At o-orderin namin yun everyday. Naiintindihan niyo, Frogs? Alam niyo, Bunnies, hinding-hindi tayo magiging friends. Kasi, Bunnies, masyado kayong nagsho-show off. Tapos ginagaya niyo kami. Mga manggagaya kayo, tara na. Manggagaya daw tayo? Mas ising pagbintangan na manggagaya yung mga nanggagaya sa atin. Sigurado ako makikita natin bukas yung mga wish card nila na katulad ng mga wish card natin. Okay girls, gumawa na tayo ng wish natin para hindi nila magaya. Yes, Nat, good idea. Tara, gawin na natin.
Sige, sige, banatan mo! Hoy, Timur, kapag sinabi mo pa ulit yun, sasampalin kita. Sige, Timur, kaya mo yan. Hoy, Smiley, makinig ka sa akin. Kahit nakakabata mo ang kapatid, hindi na ako yung batang sinasampal-sampal mo. Yeah, go, go Timur! Go! Kaya mo yan! Hoy, bata, tama na. Bitawan mo na nga ako. Humingi ka muna ng tawad. Timur! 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 O ano na? Sino panalo? Kay Timur ako. Ayoko si Smiley eh. Alam mo, mas nakakatanda si Smiley. Pero si Timur, mas nakakalamang siya ngayon. Iniinis mo talaga ako ha. Oh guys, tama na yan. Tama na yan. Awat na. Huwag kayong mag-away. Magkapatid kayo. Hoy Balbon, huwag kang makialam dito. Sila mag-aayos dito. Magkapatid sila. Nag-aaway sila. Tapos magbabati rin. Smiley, go! Timur!
Sige, sige,
sige, banatan mo! Ano, pustahan tayo sino mananalo. Sa tingin ko, matatalo ni Timur si Smiley. Si Timur? Hindi no. Mas nakakalamang si Smiley. Sige, sige, kaya mo yan. Masyado nagseryoso yung away nila. Awatin mo na, mascot. Guys, tama na yan. Tama na. Awat na.
Hoy, mascot, manahimik ka dyan.
Smiley, Smiley.
Timur, bumawi ka.
Smiley, Mo.
Kaya mo yan, Smiley, kaya mo yan, Timur.
Sige, Timur. Banatan mo. Magsusumbong na ako kay Teacher Mike. Bahala kayo.
sige, Sige, sige. Banatan mo.
Timur, Banatan mo, Smiley.
kaya mo yan. Timur, Timur, go, go, Timur, go.
Smiley. Lola, Lola, pwede bang kausapin mo yung mami ko? Sabihin mo, hindi na ako bata. Adult na ako. Araw-araw siya tumatawag. Tinatanong kung kumain na ako ng lugaw. Pinagtatawanan na ako ng mga teenagers dito. Hindi na nakakatawa. Oo, Lola, ininom ko na. Bakit ba parehong-pareho kayo ni Mami? <sighs> Teacher Mike, meron dong ano. O sige na, Lola. Babay na. May dumating ng rabbit dito eh. Lola, hindi tulad ng rabbit mo. O sige na, sige na. Babay na, babay na. Okay na, bye. Bye, Lola. Mascot, anong problema? Teacher Mike, si Timur tsaka Smiley nag-aaway dun. Hindi lang sila basta nag-aaway. Nagsusuntukan na sila. Matindi yung away nila. Nagwo-worry ako. Baka merong masamang mangyari. Mascot, kaya mo nang ayusin yan. Bakit ba kailangan mo pa ako? Kunin mo nga yung compote galing sa lola ko. Iinumin ko ngayon na. Sige na. Teacher Mike, kailangan kita kasi ikaw yung teacher. Kanino pa ako magsusumbong ha? Tama ba ako? Alam mo, Mascot, may problema din ako eh. Lagi naman nag-aaway yung mga boys. Magbabati rin yan. Nag-away kami ng mama ko. Sige na, Mascot, pwede ka nang umalis. Hello? Mami, galit ka ba? Ah, oo, kinain ko yung lugaw. Oo na, ang sarap. Thank you na lang, Teacher Mike.
So girls, sa tingin nyo, bakit ko kayo pinatawag lahat dito? Siguro, baka pagagalitan nyo kami. Meron ba kaming ginawang masama, ha? Tama ka, Salina. Meron kayong ginawang masama. Chinek namin yung rooms nyo ngayong araw. Nagulat kami. Ano ba kayo, girls or pigs? Girls! Pigs! Hindi yon. Hindi nila tinatanong yung pangalan ng team nyo. Makinig kayo, girls. Sawang-sawa na kami sa kakasermon sa inyo. So, meron kaming offer sa inyo. Yung girls na may pinakamalinis na room ay makakatanggap nitong crown. At tatawagin naming princess for the whole week. Wow! Ang galing naman. Girls, bakit hindi niyo sinuggest yan ng maaga? Ang cool. Ngayon, gaganahan kami maglinis ng Karina, ikaw yung maglinis. Ako yung magpupunas ng alikabok. Dear, kung magpupunas ka lang ng alikabok, isa lang yung magiging princess. Ako, sinong unang maglilinis this week? Yung pigs yung unang maglilinis this week. Sila yung may pinakamaruming room. Okay, no problem. Loren, mga leftovers mo yun sa ilalim ng bed. Ang baho. Tumahimik ka nga dyan. Sasabihin ko sa kanila kung anong iniiwan mo sa toilet. Well, pigs, earn this crown. Pero kailangan, linisin niyo muna yung dirty room niyo.
Bunnies, may sasabihin ako sa inyo. Alam nyo ba? Alam nyo ba? Ha?
Mascot, anong kailangan malaman ng mga bunnies?
Girls, please. Nagmamadali ako. Kasi, kasi...
Ano yon, mascot?
Ah, uh, wala. Secret.
Wala ka dapat sinisecret sa aming mga administrators. Ano yon, mascot?
Okay, merong mga boys dun sa Blue House. Nag-aaway sila.
Sinong nag-aaway?
Si Timur tsaka Smiley. Walang makaawat sa kanila.
Ah, okay. Pumunta ka na sa mga bunnies mo. Leila, sinabihan natin sila na huwag mag-away. Oo, Yana, sinabihan natin sila. Kaya tatawag tayo ng pulis. Pwede na ba kaming umalis, ha? Bakit nandito pa kayo? Dapat kanina pa kayo naglilinis ng mga dirty rooms nyo. Bilisan nyo na. Sige na. Kung hindi, magiging permanent tong crown sa head ko. At tatawagin nyo akong princess. Well, girls, ready na yung mga wish card. Sa tingin nyo, saan natin isasabit? Girls, bakit ang tamlay nyo? Saan natin isasabit yung mga wish card? Kailangan sa lugar na nakikita. Gustong gusto talaga namin yung iPhone thirteen. Gusto ko talaga ng Hermes bag. Diana, sana bigyan mo ako. Girls, hindi lang kayo dapat mangarap. Kailangan pagsikapan nyo yung goal nyo.
Girls, may away dun sa Blue House. Si Smiley tsaka Timur nag-aaway.
Ano? Ang weird. Hindi natin sinulat yan sa wish card natin.
Ayaw naman sila awatin ni Teacher Mike. Inaayos niya yung problema niya sa mama niya. Girls, kailangan niyong pumunta sa Blue House. Ayusin niyo yun.
Wow! Ano na namang pinag-aagawan ng dalawang magkapatid na to? Diana, siguro ikaw na naman. Girls, kailangan pa ba natin pumunta sa Blue House para ayusin yan? Tara girls, awatin natin sila. Pagagalitan ko yung dalawang yan. Okay, let's, let's go. Sino kayang mananalo sa kanila?
Bilisan niyo, girls! Bilisan niyo!
Okay, mascot, let's go. Tara, tara!
So girls, picturean natin yung wish card nila. Gumawa tayo ng kaparehas.
Well, ipaliwanag nyo nga sa akin ano nangyari dito. Ah, mamang pulis, sino tumawag sa inyo dito ha? Actually, okay lang man lahat dito. Di ba guys? Di ba? Di ba?
Oo, okay lang lahat dito.
May nag-report sa akin, may nag-aaway daw dito. Alam nyo bang bawal ang away dito sa country house?
Oo.
Actually, hindi naman kami nag-aaway. Silang dalawa. Ano? Officer, nagkaroon kami ng maliit na away. Magkapatid kami. Nag-ayos na kami. Bati na kami. Kaso tinamaan niya yung mata ko eh. Patas lang yung laban. Walang nakialam. One on one. Pero nag-umpisa ng away si Timur. Ang ginagawa mo, manahimik ka nga dyan. Huwag kang magsasalita. Kailangan nang umalis ng mga pulis dito. Hindi ako pumunta dito para sa wala. Kailangan kong arestuhin ang isa sa inyo.
Boys, huwag kayo mag-away! Hello, police officer!
Hello, girls. Kumusta? Oh, kayo ba yung mga witness dito?
Hindi kami witnesses. Pinuntahan namin yung mga boyfriends namin. Okay naman lahat. Bakit may police?
Ako yung witness. Nagsimula ng away si Timur. Sinuntok niya si Smiley. Timur, mamimiss ka namin. You're under arrest, Timur, sa pagsimula ng away at panununtok kay Smiley. Tama yan. Arestuhin mo yan. Wala dapat nag-aaway dito sa country house. Officer, seryoso ka ba?
Oo,
Akin na yung mga kamay mo. Bro, I'm sorry talaga. Eh kailan babalik si Timur dito sa country house? Kapag meron na nagpiyansa sa kanya, magkano yung piyansa? two hundred fifty thousand. Boys, babay na. Hindi ka na makikipag-away ulit. Oh, mukhang hindi na babalik si Timur ah. Ang sakit ng mata ko. Kailangan ko ng cold compress.
Smiley, anong nangyari dito? Ano to? Wow! Pinosa si Timur, kinuha ng pulis. At ikaw, Smiley, nagwo-worry ka pa sa mata mo?
Diana, masakit.
Itatanong ko ulit, anong nangyari dito? Nag-away?
Diana, basta nag-away lang sila. Hindi namin maintindihan sino tumawag ng pulis. Sa tingin ko, tama lang na inaresto siya. Wala nang mag-aaway dito. Ikaw, Smiley, kapag nakapag-away ka pa, maaaresto ka.
Mascot, ano bang problema mo? Cool! So anong gagawin natin ngayon? Saan tayo kukuha ng two hundred fifty thousand pang piyansa kay Timur?
Ah, uh, wala. Kaya hindi na siya babalik dito.
Wow, Smiley! Ang cool mo talagang kapatid.
Sandali lang, Diana. Hindi ko maintindihan. In love ka na naman ba kay Timur, ha?
Hindi, ano ba? Gusto ko siyang tulungan kasi kaibigan ko siya. Tsaka ex ko. Pero hindi tayo makakahanap ng two hundred fifty thousand kahit saan. Malaking pera yon. Apat na iPhones na yon. Diana, meron kang isa. Pwede mong ibenta yan. Guys, ready akong ibenta tong iPhone thirteen Blue ko. Pero hindi enough to. Mag-isip pa tayo. Kailangan tulungan natin si Timur.
Wow, Diana. Talagang namimiss mo na siya, no? Sa tingin ko, kailangan talaga ng tulong ni Timur. Guys, tumulong naman tayo. Uhu. Mukhang wala lahat pera. Kailangan natin tawagan yung parents mo. No, no, no. Huwag yung parents ko. Huwag. Huwag mong gagawin yan. Eh, sino tutulong ha? Pwede tayo maging blood donors sa mga homeless kittens. Sorry, Kumag, pero hindi kakabit yung dugo natin sa pusa. Well, hindi ko na alam paano makakatulong kay Timur. Lalabas rin naman si Timur at malalaman niya yung mali niya.
Mascot, hindi Palabas si Timur nang walang piyansa.
Guys, sabihin niyo sa akin, si Timur yung mali, di ba? Siya nag-umpisa ng away eh. Actually, kayong dalawa nagsimula ng away. Oo, tama si Kev. Kaya dapat arestuhin ka rin eh. Ah, ganun guys. Okay lang sa inyo kahit may black eye ako. Hindi man lang kayo naaawa sa akin.
Ay, Smiley, ikaw yung kapatid ni Timur. Tapos ikaw yung walang pakialam sa kanya. Okay, pumunta tayo lahat sa Pink House. Magkolekta tayo ng pera pang piyansa ni Timur.
Ah, talaga Diana? Ganyan ka magbe-behave, ganyan? Smiley, kapag lumabas si Timur, hindi kanya patatawarin. Baka mas malala pa yung gagawin niya sa kabila mong mata. Hello? Lola? Lola, nagbati na kami ni Mami. <laughs> Wow, hanggang ngayon, pinuproblema ni Teacher Mike yung mama niya tsaka lola niya.
Makikita nyo, girls, lahat ng winish namin sa wish card, magkakatotoo. Oh. Well, Blondie, ano namang winish mo? Winish ko na maging most popular sa buong mundo. Ako, gusto ko ng Hermes handbag. Gusto, gusto namin ng iPhone thirteen. Girls, gusto kong sabihin sa inyo, hindi kayo matutulungan ng wish card. Kailangan ma-achieve nyo yung goal nyo, hindi yung maguglo ng pictures tsaka mga ngarap. Makikita nyo, mabibigla kayo kapag nagkatotoo yung mga wishes namin. Okay girls, hindi yan yung dahilan kung bakit ko kayo pinatawag dito. Hindi para makinig sa wish cards. Anong gusto nyong lutuin ko? Carbonara, yung maraming maraming cheese. Loren, pwede ba kahit isang araw walang carbonara, nasusuka na ako. Kung nasusuka ka, edi huwag kang kumain. Pwede bang lettuce lang ako? Gusto ko ng light dinner ngayong gabi. Okay girls, meron pa ba kayong gusto? Girls, meron tayong problema. Since nandito tayong lahat as one big family, kailangan namin ng tulong nyo. Oh, at anong nangyari sa mga self-confident bunnies? In short, yung mga boys nag-away sa Blue House. At merong tumawag ng pulis. Imagine ninyo.
Pero hindi ako ah. Baka iniisip nyo ako.
Inaresto ng pulis si Timur. Kailangan ng two hundred fifty thousand para sa piyansa. Ah! <gasps> Oh my God! Inaresto si Timur! Sinong tumawag ng pulis? Wala akong idea. Okay, two hundred fifty thousand yung piyansa. Eh bakit kayo pumunta sa amin? Sa tingin nyo, magko-contribute kami, no? Tama? Girls, please! Kailangan talaga namin ng tulong nyo. Babayaran namin lahat sa inyo. Kasi kapag hindi namin nabayaran yung piyansa ni Timur, hindi na siya makakabalik dito. Never. Nagastos ko lahat ng pera ko sa makeup. Wala na akong pera. Ako rin, nagastos ko yung pera ko kasama siya. Iniipon ko yung pera ko para sa regalo ko sa mama ko sa New Year. Sorry, bunnies. Na kay Kev lahat ng budget ko. Hindi kami naaawa kay Timur. Hindi naman kailangan makipag-away. Girls, masyadong malaki yung two hundred fifty thousand. Hindi kayo makakakolekta ng ganyan dito sa country house. Walang pera yung mga tao dito. Girls, bakit kayo nagsisinungaling? Alam ko may pera kayo. Ayaw nyo lang mag-chip in.
Diana, sabi sa'yo eh, wala ka naman makukuha ang tulong sa mga yan eh.
Ako may pera. Meron akong fifty thousand. Mga tips ko yon. Kung makakatulong sa inyo, pwede kong ipahiram. Ang generous mo naman, Pizza. Hindi na kita bibigyan ng tip. Blondie, hindi naman tayo nagtitip eh. Huwag ka maingay. Hindi naman niya natatandaan yon. Thank you, Pizza. Napaka-generous mo talaga. Meron akong one hundred. Ako merong forty. So magkano na lahat yon?
one hundred Girls, kulang na lang natin sixty thousand.
Maya, Nat? No, no, no. no. May, may manicure kami, kami bukas. bukas. Frogs, girls, ayaw niyo bang tulungan si Timur? Ayaw namin. Wala kaming pakialam kay Timur. Girls, eto na. Thank, Thank you, Pizza. Malaking tulong to. Sana lagi niyo pa rin ako bigyan ng tips. Leila, sasabihin ba natin na tayo yung tumawag ng pulis? Siyempre hindi. Lahat sila dito magagalit sa atin. So Frogs, ano yung nasa wish cards? Girls, kailangan natin mag-isip. Sino pa yung magpapahiram sa atin ng sixty thousand? Diana, wala. So, isa na lang yung option. Babayaran ko yung piyansa ni Timur using my mom's card. Ano? Diana, ready kang gawin to para kay Timur? Girls, kaibigan natin siya. Kasama natin siyang nakatira dito sa country house.
Diana, kabaliwan niyang ginagawa mo. Mali naman talaga si Timur eh. Siya nag-umpisa ng away, wala ka namang kinalaman dito.
Okay na girls, nabayaran ko na lahat. Hinding-hindi nagagawa ng kalokohan niyang si Timur.
Diana, talaga? Seryoso ka? Ipagtatanggol mo si Timur ng ganyan? Girlfriend kita. Ako yung sinuntok niya, pero sa kanya ka naaawa. E paano naman ako ha? Ah, Diana, tama naman si Smiley. Si Timur ang nagsimula ng away.
Okay, edi sabihin niyo sa akin, bakit kayo nag-away? Oo boys, ba't lagi kayong nasa trouble?
Hindi ko sasabihin yung dahilan. Smiley, sabihin mo yung totoo. Kailangan malaman ni Diana. Seryoso? Gusto mong malaman yung totoo, ha?
Oo, Smiley, biruin mo. Gusto ko. Gusto namin lahat malaman yung totoo. Boys, anong nangyari sa Blue House?
Diana, eto kasi si Smiley, nagseselos. Si Timur kasi sinulat sa wish card niya, makadate ka, Diana. Diana, sawa na ako sa ganito. Lagi na lang ba kita hahabol-habulin, ganon? Sawang-sawa na ako.
Smiley, magkapatid kayong dalawa. Dapat inayos niyo to nang hindi nag-aaway. Ikaw yung older brother, dapat ikaw yung smart.
hindi Hindi ako pwedeng maging smart all the time. Lalo na kung pinapakialaman niya yung relationship ko. Okay, Diana, magkalma na tayo. Kailangan na natin tawagan yung parents niya para mapalaya na siya. Anyway, hindi naman namin siya tutulungan eh.
Nabayaran na yung piyansa ni Timur. Binayaran ko. At ikaw, Smiley, nakatayo ka lang dyan. Hinahawakan mo yung mata mo. Na hindi ako sigurado kung talagang masakit yan.
Ano? Ikaw nagbayad sa piyansa, no, Diana? Tama ko? Nice move, Diana. Ano pa bang kaya mong gawin para kay Timur?
Smiley, kapag sa'yo nangyari to, ganun din yung gagawin ko.
Girls, good news. Na-release na si Timur. Pabalik na siya ngayon sa country house.
Talaga? Yay!
Ang saya nila, oh. Tara na guys, ayoko makita tong kasiyahang to.
Yay! <laughs> Nakita nyo, boys? Wala na yung mga boys. Nakakashock, hindi naman dapat siya na-offend dahil dito. Guys, hindi dapat pabayaan yung kaibigan. Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye! Girls, puntahan na natin si Timur.